Pananampalataya at pagkakaisa bilang mga anak ng Diyos.
Okay, yun ang video ngayon ni Pastor Apollo Quiboloy na kini-question dahil una, wala daw pahintulot sa korte. Totoo ba? At sabi din ng ilan ay malinaw daw umano na isang uh, V I P treatment dahil sa nakita nila na uh, video.
Lubos ang aking pagpapasalamat sa Ama dahil iba naman ang aking kalagayan o sitwasyon ngayon, hindi pa rin nagbago ang ningas ng ating pananampalataya at pagkakaisa bilang mga anak ng Diyos.
Oh, iyon ang video sa pangangampanya ni Pastor Apollo Quiboloy. Tatalakayin natin ito. Ano ang paliwanag kaya sa kanyang mga abogado kaugnay sa sinabing uh, V I P treatment kay Pastor Apollo Quiboloy? Ayon sa B J M P, yung pag-record daw at paglabas uh, specific na may petsa, merong, merong pahintulot sa korte. Pero yung may isang video na wala daw pahintulot. Ah, pakinggan muna natin itong interview.
Batikos ang umano'y V I P treatment kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa paggawa ng video message habang siya ay nakakulong. Pinagpapaliwanag ngayon ng korte ang kampo ni Quiboloy dahil hindi raw dumaan sa kanila ang nasabing video. Nasa
Ayun, pinapaliwanag ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy dahil di dumaan daw sa korte ang naturang video.
frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Lubos ang aking pagpapasalamat sa Ama dahil iba naman ang aking kalagayan o sitwasyon ngayon, hindi pa rin nagbago ang ningas ng ating pananampalataya at pagkakaisa bilang mga anak ng Diyos.
Ito ang bahagi ng video message ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy sa kanyang mga taga-suporta sa pagtitipon ng K O J C sa Ynares Sports Arena noong February nine.
Nagtitiwala tayo na sa lahat ng mga karanasan ay sang-ayon sa kalooban ng Ama. Happy New Year din pala sa inyong lahat. Salubungin natin ang twenty twenty-five bilang isa na namang mapagpalang taon ang ibinigay sa atin ng ating dakilang Ama.
Naipost na din ang video sa Facebook page ng S M N I. Video message lang ang ipinadala ng pastor na tumatakbo rin sa pagkasenador sa bilang Pilipino twenty twenty-five.
Lubos ang aking pagpapasalamat sa Ama.
Nakakulong si Quiboloy na nahaharap sa kasong qualified human trafficking sa Pasig Regional Trial Court. Non-bailable ang nasabing kaso. Kinwestiyon naman ng ilang grupo ang video message ni Quiboloy. Ayon sa grupong Selda o Samahan ng mga ex-detainees laban sa detensyon at aresto, ipinagbabawal sa kustodiya ng B J M P ang paggamit ng kamera, cellphone o anumang video equipment. Malinaw raw na V I P ang trato sa pastor sa loob ng
Yun, uh, ano ang paliwanag nila kaugnay dito na uh, mariing ipinagbabawal sa selda, pero may paliwanag ang uh, warden.
Kulungan. Ang video rin ang rason ng isang court order mula sa Pasig R T C. Pinagpapaliwanag ng korte ang kampo ni Quiboloy sa loob ng limang araw kung bakit naglabas ng video ng walang pahintulot at hindi nila napipreview. Paliwanag ng kampo ng pastor, nagkaroon ng miscommunication.
My last instruction was
Ah, may miscommunication daw.
uh, not to air it because uh, there's no court approval yet. I think uh, merong isang staff dun sa S M N nine na na, na post yung uh, message during the uh, service kasi parang simba nila yun eh. Air yun, and then nalaman ko na lang pagka February ten na ata, pagka Monday, oo, na nandun yun and wala na tayong magawa, nandyan na yan.
Mm-mm.
Nag-explain ako sa court. I already filed my explanation.
Bukod sa religious gathering noong February nine, nakapagpadala rin si Quiboloy ng video message sa kanyang proclamation rally sa Pasig noong February eleven at sa campaign sortie ng P D P sa San Juan noong February thirteen. Pero giit ng kampo ng pastor, may permiso na ng korte ang video message sa
Oh, may permiso daw ang video, no, ni Pastor. Pero pakinggan natin ang paliwanag din ng uh, warden.
Kaugnay ng akusasyon ng V I P treatment sa Kingdom of Jesus Christ leader at senatorial candidate na si Pastor Apollo Quiboloy, makakausap natin si Bureau of Jail Management and Penology spokesperson, Jail Superintendent J. Rex Bustinera. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl.
Um, sir, dalawang beses nakapaglabas po ng video message si Apollo Quiboloy. Una nga po dito sa mga miyembro ng K O J C noong February nine at isa sa P D P Laban Proclamation
Uh, kaya nga uh, may pagdududa yung pagpasok ni da, dahil pinaliwanag dito na uh, ang video hindi umano doon sa uh, kulungan kinuha, doon umano yon sa ospital. Kaya may mga pagdududa na sadya talagang nagpa-ospital si Pastor Apollo Quiboloy para makuna ng video doon sa ospital. At hinihiling nila sa korte na uh, ipalabas para sa campaign uh, period, uh, sa, sa proclamation rally. Okay.
Rally noong February eleven. Dahil po nga dito ay kine-question ng grupong Selda paano nagkaroon ng gadgets sa selda at navideohan po si Quiboloy. Ano po ang eksplanasyon dito?
Ang matatandaan po natin, Miss Cheryl, na siya po ay na-ospital. Nasa labas po ng hospital, ay sa may hospital po yun na record yung video na yun. At ito po ay may permission ng court during that time. Ito pong court order na ito lumabas ng February seven. At that time, nasa hospital nga po siya. At dahil nga po pinayagan, eh, pinayagan na rin ho namin na mag-record siya doon ng kanyang pre-recorded messages. Provided
Okay, uh, bago dyan, pa-shout out daw kay, uh, sabi ni John Wesley Sanico, uh, shout out sa akong asawa na si Ami o sa mga taga Margos uh, Glan, si uh, Pipay Rojas. Okay. So, shout out down. Patuloy natin.
Na ito po ay ipapalabas lamang sa February nine, eleven, and thirteen. Yun din po yung malinaw sa kautusan ng korte. At ito nga pong lumabas ngayon recently ay wala po nga ba itong pahintulot.
Okay. <clears throat> Klaruhin lamang po natin. February eleven kasi pinayagan po siyang magpa-ospital.
Uh, before pa po, nasa hospital na po siya, bumalik lang po siya sa Pasig City Jail nitong February twelve.
February twelve. Okay po. Tapos, uh, sabi niyo ho ay uh, minabuting payagan na po siyang mag-record ng video. Pre-recorded ng...
Opo, pinayagan po siya.
Uh, go ahead po. Sorry.
Opo, pinayagan po siya ng korte na through court order na mag-record ng videos noong February seven, twenty twenty-five.
Mm.
At uh, doon din po ito na-record sa loob ng ospital at wala po tayong recording device sa loob ng city jail natin.
Okay. So, all videos na lalabas o lumabas din noong February nine,
Kaya may katanungan din tayo dyan. Question, uh, pwede yes or no na, pindutin ninyo. Uh, para sa inyo, maituring ba na V I P uh, treatment itong paglabas sa video ni Pastor Apollo Quiboloy?
February eleven, and for February at February thirteen ay nirecord po sa ospital noong February seven.
Yes ma'am, correct po.
Mm-hmm. At uh, ito po ay kaya nyo po pinayagan mag-record siya noong February seven ay pinahintulutan po ito ng korte.
Tama po, yung pahintulot po ng korte na yon ay specific nga po para doon ipapalabas sa February nine, eleven, and thirteen.
Mm-hmm. Pero ang sinasabi po, yung video message ni uh, Pastor Quiboloy sa proclamation rally, napaalam sa korte. Pero yun daw pong February nine video message ay hindi. Ano? Pero sabi niyo po ay uh, meron ho kayong pinanghahawakan na pinayagan siya ng korte na mag-pre-record ng message for February nine, eleven, and thirteen noong February seven.
Tama po, may hawak po kaming dokumento at ang regulation po kasi dito ay kailangan pa hong ipakita sa korte for their approval at I believe hindi po nagawa nung kampo po nila yon na maipaalam sa court muna or for clearing yung video.
Yung
Yon. Uh, sabi ng warden yan ha.
video itself, but the recording is very clear na pinayagan po ng korte. Okay, that's clear po. So ano nyo rin po yung uh, sagot ninyo sa paratang na may V I P treatment kaya Pastor Quiboloy, kasunod ng mga isyong ito?
Ah, inuulit po namin, we emphasize na wala hong V I P treatment, pantay-pantay ho ang pagtrato namin kahit kanino. At ito pong mga nangyari nga pong ito, of course, we do not move unless may court order, even ang kanyang pagka-ospital at pagbalik sa ospital at pag-record ng video. Ganon din po sa lahat ng mga nakakulong sa amin, ma'am.
Mm-hmm. So, klaro po yan. Kinaklaro niyo po, um, uh, uh, Superintendent, na wala pong nalabag, na wala pong nagawang pagkakamali ang kampo ni Quiboloy at ng B J M P po.
Ah, sa parte po ng B J M P, sumunod lang ho kami sa order na pwedeng mag-record ng video noong February seven. Ito naman hong pagpapalabas nila na walang pahintulot ng korte, eh talaga hong sa, sa side na ho nila yon yung pagpapaliwanag nun sa korte.
Alright. May, um, uh,
Oh, yung pagpalabas na walang pahintulot, yon ang ki- kini-question din. Abangan natin kung ano ang resulta dito. So, uh, ang tanong, may katanungan yan, maituring ba para sa inyo na V I P ang pagpalabas ng video sa proclamation rally nila ni Pastor Apollo Quiboloy? Yes or no lang yan. Okay? Pwede niyong i-komento. Pasok na tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito, mga kapatid.
Lumipat sa ibang relihiyon. Kung meron siyang marami siyang binanggit, marami siyang ko kasi hindi naman ako grado uh, grabe na mag-ano yung basa ng Bible kasi eh, hindi ko lang gusto ma-misinterpret.
Hmm.
So kung may mga tanong ako, uh, diretso na lang ako sa pare kasi may mga may mga misinterpret na misinterpret, ma misinterpret ko. So ito, uh, may sinabi siya sa akin na uh, Tagalog to sa sabi niya, ay translate ko na lang.
Hmm.
Sabi niya, uh, naintindihan niya ako na sa loyalty ko sa Katoliko. Galing ako dyan.
Hmm.
Pero uh, kung basahin mo yung Catholic doctrine nyo, hindi sa Bible based. Sabi, binanggit din niya na uh, pwede mo ring mabasa sa Bible, i-search mo. Ang claim kasi sa Catholic is Saint Peter ang first pope ninyo.
Hmm.
Tapos hindi sila sumunod sa ano, uh, Bisaya ko na lang ha, baka maano kayo. Hindi kayo ng Bisaya?
Si ano po, si Brother John Ray, nakakaunawa po yan.
Uh, paki-translate lang ha, basi mahirap magkalisod ito. Sabi niya, pwede mo pwede din ito ma-search.
Hmm.
If ang claim sa Catholic is si Saint Peter ang first pope, Nganong wa man sila nisunod sa gisulti ni Saint Peter na, then Saint Peter said unto them, "Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Mm.
For the promise is unto you, unto your children, unto all that afar, afar off, even as many as the Lord our God shall, shall call."
Mm. Mm.
So, hindi, yan yung ano niya. So, gusto ko sana siyang ipasali dito kaso hindi talaga sasali. So, may message ako sa punto por punto.
Okay. Okay, so, so na- nakuha ko na po. Nakuha ko na yung tanong, bro.
Ah, okay, okay.
Yung tanong niya ay patungkol yon sa Acts chapter two verse thirty-eight na bakit hindi sinusunod.
Ah, okay. Ah, yes, yes.
<clears throat> Okay. Yan, sige po, ibigay natin yung pagsagot diyan kay Brother John Ray, yung patungkol sa Acts po.
Pwede mo ano? Ah, pwede ma ma-quote mo lang kasi send ko sa kanya.
Ako po, ay yung, yung kanyang yung kanyang ikin, ah, ginamit po ay Acts two thirty-eight, yung ah, baptized in the name of Jesus Christ.
Kasi hindi ko niya ma-memorize na. <laughs>
Sige po.
Yes.
Yan, yan, yan po.
Uh, okay, maraming salamat, Brother Romel.
Ah,
<clears throat>
Siguro para sa ikalilinaw, Brother Romel, baka pwedeng basahin muna natin yung Acts two thirty-eight and thirty-nine na sinasabi, Brother Romel.
ah, ah, sige po, sige po. <clears throat> Ah, basahin po natin sa um, sa Filipinong wika, no? Sa Acts two, ah, Gawa two thirty-eight hanggang thirty-nine. Ganito po, mga kapatid, yung ating ah, mababasa. Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesus Kristo upang kayo'y patawarin at tang- tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat taong tata- taong tatawagin ng ating Panginoong Diyos."
Okay, maraming salamat, uh, Brother Romel. So, una, yung sinabi niya, bro, na kung talagang si Pedro ang unang Santo Papa, bakit hindi kayo sumusunod sa statement ni Saint Peter sa Acts two thirty-eight? So that is fallacy, no? Um, overloaded fallacy yan na, oh, anong uri ng fallacy yun? Na di porket nakabasa lang sila ng informal fallacy, no? Missing, uh, using text out of context, informal fallacy po yan. Dahil ang pag-quote ng Acts two thirty-eight and thirty-nine ay walang kinalaman yan sa pagiging Santo Papa ni Apostol na Pedro. Alright?
So, misinterpretation ang nangyayari na dahil ba ang binyag ng mga Katoliko ay sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo, nangangahulugan ba yan na hindi namin sinusunod si Pedro? Hindi po, no? Dahil kung uunawain mo ng maigi ang talata na iyan, ang unang um, mga talata na mababasa mo dyan, nagtanong, nagtanong ang mga Hudiyo kung paano sila maliligtas. Okay? Paano sila maliligtas? Kaya ang sinagot ni Panginoong Panginoon, uh, Panginoon kay ang sagot ni Apostol na Pedro, magsisi sa inyong kasalanan at magpabautismo sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Okay? Sa pahayag na sa pangalan ni Panginoong Hesukristo, o hindi yan nangangahulugan na magpabinyag sa pangalan ni Panginoong Hesukristo lamang. Okay? Unang-una, historical context. Bakit sa pangalan ni Panginoong Hesukristo? Hindi sinabi ni, ni, ni Pedro na sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Bakit sa pangalan ni Panginoong Hesukristo ang kaniyang sinabi? Dahil dapat maunawaan natin na sa panahon nila, mayroong ibang binyag ang umiiral. Sino yung nag, ano, nagpipindot-pindot ang maingay?
Sa, ah, sa kay, sa kay Ate Eds po yan.
<laughs> Nakaka-distract.
Nag, nag-discharge yung ano yang yung sa O B S yata.
Ah, okay, okay. Na, oh, naka, nakaka-distract kasi. Um, so, um, ano yun? Ah, uh, nawala tuloy ako. Um, yung pagsabi ni Pedro, ulitin ko, no, na, sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, hindi yan nangangahulugan, kapatid, na sa pangalan lang ni Panginoong Hesukristo talaga ang ang pag pagbibinyag. No, hindi yan nangangahulugan na ganyan dahil una-una, historical background, hindi lang isang binyag ang umiiral. Mayroong binyag ni John the Baptist. Yan ang una. Basahin muna natin, Brother Romel, ang Gawa nineteen, um, uno hanggang four siguro.
Okay? Ito yung ating mabasa. Habang nasa Korinto si Apolos, tinahak naman ni Pablo ang iba't ibang dako ng lalawigan hanggang sa siya'y makarating sa Efeso. May natagpuan siya roon na ilang alagad at sila'y tinanong niya, "Tinanggap ba ninyo ang Espiritu Santo nang kayo'y sumampalataya?" "Hindi po, ni hindi namin narinig na may Espiritu Santo pala," tugon nila. Kung gayon,
Ato,
kung gayon, anong uri ng bautismo ang tinanggap ninyo? Tanong niya. Bautismo ni Juan, tugon nila.
Ayun.
Kaya,
Okay na yan, Bro Romel.
ah, sige po.
So, napakalinaw na sa panahon ng mga apostol, mayroong ibang uri ng binyag ang umiiral, binyag ni Apostol ti sa Juan Bautista. At kung ipagpatuloy nga natin ang pagbabasa, pagbabasa yung binyag ni, ng yung binyag ni Bautista, na, yung mga nabinyagan ni Juan Bautista ay bininyagan sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Pero yung tinatawag, kapatid, na pangalan ng Panginoong Jesucristo doesn't mean na yan ang form ng pagbibinyag. No, hindi ganyan ang pag-uunawa niya, no? Dahil pag sinabi kasing sa pangalan ng Panginoong Jesucristo, ang ibig sabihin niyan, in His authority. In His authority na ang gagawing binyag ay ayon sa kanyang utos. Okay? So ano ba ang utos ni Kristo pagdating sa binyag? Mateo twenty-eight nineteen, Brother Romel?
Okay, Mateo twenty-eight nineteen, ganito naman po yung ating uh, mababasa dito. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Anong uri ng bautismo, Brother Romel?
Trinitarian formula, Ama, Anak, Espiritu Santo.
So yan ang utos ni Kristo, kapatid, sa pagbibinyag. Bautismuhan ng lahat ng mga tao sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Hindi pwedeng baguhin yan ni San Pedro na para bang gagawa siya ng ibang formula. Hindi, bakit? Bakit? Ano ang kaniyang bilin sa kaniyang mga alagad? Juan three sixteen, Brother Romel.
Juan trese disisais. Pakatandaan ninyo, ang alipin ay hindi nakakahigit sa kanyang Panginoon, ni ang sinugo kaysa nagsugo sa kanya.
Hindi pwede na higitan ni Pedro ang ating Panginoong Jesucristo dahil siya ay alipin lamang na isinugo ng ating Panginoong Jesucristo. Ang sugo ng ating Panginoong Jesucristo, bautismo ng lahat ng tao sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Yan ang literal na utos ni Panginoong Jesucristo. Kaya hindi pwedeng baguhin niya ni Pedro dahil may babala. Hindi nakakahigit ang mga alagad sa Panginoon ni ang sinugo kaysa nagsugo sa kanya. Kaya kung sasabihin nila, sa pangalan lamang ni Kristo ang binanggit sa Juan nineteen o sa John uh, Acts nineteen five to six, and then Acts two, thirty-eight to thirty-nine, pangalan ni Kristo lamang ang sinabi ni Pedro. Pero hindi nangangahulugan nga yan ang formula na dapat gawin. Ang ibig sabihin niyang kapatid, in the authority of Christ. Kasi unang-una, sinabi ko kaganina, may ibang binyag ang umiiral, binyag ni, ba- ni Juan Bautista. Kaya yung pagsabi ni Pedro dyan na sa pangalan ni Panginoon Jesucristo, to distinguish the kind of baptism na ginagawa ni Juan Bautista at ginagawa ng ating Panginoong Jesucristo, at mayroon pang ibang binyag na ginagawa dati sa panahon nila, Qumran community. Yang binyag ni Juan Bautista, natutunan niya yan sa Qumran community. Isang sekta ng mga Hudiyo na nakahiwalay sa mga traditional Hudiyo. Qumran. Tinawag sila na Qumran. Qumran community. So yan po ang ibig sabihin sa Acts two thirty-eight to thirty-nine, kapatid. Isa pa, bakit hindi pwede ang pangalan ni Panginoong Jesucristo lang sa binyag? Dahil sa Acts din, may nabinyagan pero hindi nakatanggap ng banal na Espiritu Santo. Gamit lang ang pangalan ni Panginoong Jesucristo. Basahin natin, Brother Romel, ang Acts eight, fourteen to sixteen sa Magandang Balita Biblia.
Acts eight, fourteen to sixteen.
To sixteen. Mm-mm.
Okay. Ito po yung ating uh, mababasa. Nang mabalitaan ng mga apostol sa Jerusalem na tinanggap ng mga Samaritano ang salita ng Diyos, isinugo nila roon sina Pedro at Juan. Pagdating doon, ipinalangin ng dalawang apostol ang mga Samaritano upang sila'y tumanggap din ng Espiritu Santo, sapagkat hindi pa ito bumaba sa kanino man sa kanila. Sila'y nabautismuhan pa lamang sa pangalan ng Panginoong Hesus.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hey, hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan.
Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.